Napakapalad mong tao kung buhay pa ang nanay mo. Swerte ka kung kasama mo pa ang nanay mo. Dahil ang nanay mo ang unang fan mo, unang follower mo, unang subscriber mo. Nanay mo ang nakakaintindi sa'yo, nanay mo ang nagtitiis sa'yo at nakakaintindi ng ugali mo. Nanay mo ang nagmamahal sa'yo ng sobra-sobra. Nanay mo ang unang teacher mo sa buhay mo. Sino ka kung wala ang nanay mo? Iisa lang ang kagustuhan ng isang nanay, kundi mapabuti ang kanyang anak. Kaya kung buhay pa ang nanay mo, magpasalamat ka. Yakapin mo ang nanay mo. Sabihin mong, "Salamat, nanay, sa lahat ng ginawa mo sa buhay ko." Dahil kung anuman ang meron sa iyo ngayon, dahil yan sa nanay mo na isinilang ka sa